Mga boss, ito nga pala ang SLEX TR4 dito sa may Barangay San Andres, Alaminos, Laguna. At papasadahan lang natin to gawa ng ito ay halos tapos na. At pupuntahan din natin yon doon sa may Tiaong Quezon dahil yung Tiaong Quezon ay nandun yung SLEX TR4 Interchange. Pupuntahan natin yon dahil yun ay halos ay tapos na.
Yung direksyon na yan ay pupunta yan ng Alaminos, Laguna at dyan namang napakahaba na po niyan hanggang doon sa may Barangay San Juan, Alaminos, Laguna. Ang katabi niyan ay yung bypass road ng Alaminos, Laguna. At yan nakikita niyan, isama na din natin yung solar power plant diyan sa may Barangay San Andres, Alaminos, Laguna. At ang drone ngayon natin ay pabalik na mga boss. At pihit lang natin ng kaunti. Napakaganda dito sa lugar na ito. Itinaas natin ang drone para makita nyo yung sa malayo. At yung tulay na yan nga pala mga boss ay para makatawid diyan sa kabila, papunta dyan sa may solar power plant. Tapos siguro meron pang ibang purpose yan. Kaya nga lang napansin ko ay bihira ang nadaan dyan. Kaya siguro yan ay sa solar power plant lang. Yung nakikita nyo yung sa dulo na yon ay yun yung bundok na dinaanan ng expressway na tinibag para makalampas. Sa may banda-banda ron ay yan ay bubuhusan na din ng saminto. At sa kabila nun ay Barangay San Juan, Santo Tomas, Batangas.
Ayan, yan po yung tulay na magko-connect diyan sa kabila sa may solar power plant. At ang camera natin ngayon ay nakaharap sa direksyon ng papunta ng Manila. At sadya naman kung obserbahan nyo yung kalsada dyan sa baba ay sadyang bagong-bago pa. At ayan, yung tulay ay bagong-bago pa rin.
Medyo makipot lang yan, gawa ng overpass lang para daanan naman ng mga light vehicles lang. Hindi sigurado pwede dyan ang mga truck. So ayan ang ating obserbasyon dito sa Barangay San Andres, Alaminos, Laguna ngayong Biyernes Santo. Siya nga pala, happy vacation po sa lahat ng ating mga subscribers. At ito naman ang Tiaong Interchange. Yan. At halos ay patapos na talaga dito. Kukumpletohin na lang yan at siguradong ito ay bago matapos ang 2025 ay madadaanan na to.
Ayan, at ang drone po natin ngayon ay nakaharap sa direksyon ng papunta ng Manila. At ang nasa kanan natin ay yun yung magiging exit. At yun yung pinaka entry at saka exit yung paikot na yan. Tayo ngayon ay nakaharap sa bayan ng Tiaong, Quezon. At pagka tayo nakaharap diyan, ayan yung makikita natin sa paligid nitong Tiaong Interchange. Pagka yan ay natapos na at dumaan ng mga panahon ay siguradong mayroon pang madadagdag diyan sa mga nasa paligid niyan ng Tiaong Interchange na sadya namang napakaganda. At ngayon naman mga boss, ang ating drone ay nakaharap sa direksyon ng papunta ng Package D o diyan sa may Candelaria, Quezon. Yan nakikita nyo nagbabrown na yan ay yan yung babago pa lamang tinatambakan diyan sa may papunta ng Anastasia. Bali itong nakikita nyo yan na nagkukulay brown na yan na tinatambakan, ayan ay Bulakin, Tiaong, Quezon o diyan sa may malamig. Diretso po yan ng Anastasia, Kabatang, hanggang sa may Candelaria. May mga barangay pang madadaanan diyan, hindi lang natin sa ulado. At ayan ang ating makikita sa taas pagka ating titingnan sa napakataas na drone shots. 120 lang po yan, hindi po tayo lumalampas ng 120 meters height. At kung mapapansin nyo nga, yung dinadaanan na yon ng mga sasakyan sa baba, ayun po ay sarado na po yun ngayon. At yung ating video yan ay bago pa magsara yan, yan yung ating kuha.
At yan po mga boss ang ating update sa dalawang lugar mula dito sa may barangay San Andres, Alaminos, Laguna at dito rin sa may Tiaong Interchange. Bali, yan lang po yung ipinakita ko sa inyo, gawa ng yan yung nakita ko na halos ay patapos na. Meron pa naman di ang ibang halos patapos na din dito sa may Alaminos, bago sumapit na San Pablo, dito sa may Soledad at saka dito sa may banda rito sa may San Benito. Yan, halos mga matapos-tapos na din yan. Kaya nga lang, siyempre dito sa may Tiaong o Tiaong ay sadyang napakahaba po niyan hanggang doon sa may Barangay Santa Maria, hanggang doon sa may San Miguel, malapit na sa may San Pablo Interchange. At meron po tayong vlog niyan. Puntahan nyo na lang po. Marami na siyang views. 28,000 views na po siya. At tayo na ipuntahan nyo. At sadya namang kinuha na natin to ng napakalayo. At sadyang napakaganda panoorin dahil mataas din yung lipad ng drone natin. Talagang makikita nyo ang ganda nitong SLEX TR4. At yan po ang ating update. Maraming salamat po sa inyong panonood dito sa ating mga vlog. At kung bago ka pa lang sa channel na to ay huwag mong kalimutang mag-subscribe at pindutin yung bell button dyan sa baba para ma-notify ka pagka tayo ay merong bagong video. So maraming salamat mga boss. Kita-kita tayo sa susunod na video.